Yan guys, magandang araw sa inyo guys. May gagawin tayo ngayon dito. Honda TMX Supremo guys. Sabi ng may-ari, wala daw hatak ito. At parang hirap tumakbo. Yan ang check upin ng ating mechanic na si Boss King. Titingnan kung saan may problema. Walang hatak. Mukhang hindi makaalis sa tayo. <laughs> Kaya pati-check sa ating mechanic kung anong problema nito. Bakit walang hatak to guys ha. Honda TMX Supremo guys. Ayan guys. Sana guys, bago tayo mag-umpisa natin yung gawin guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga share namin video. Pati focus guys. Ayan guys, wait lang guys. At may ginagawa pa ang ating mechanic, si Boss King. Ayun, sa loob. Ayan. Ayan, may ginagawa pa. Susunod na ito. Honda Supremo TMX, walang hatak. Ayan guys. Okay guys, wait lang guys. Mamaya gawin na natin yan. Okay guys, intro muna natin guys. Okay. Ayan guys, umpisa na ng ating mechanic. Walang hatak to. Anong titignan, ano titikipin dyan, Boss King?
Clutch lining at saka pressure plate.
Clutch lining saka pressure plate, titingnan kung anong kondisyon na. Yung pala ang nakita guys, yung pressure plate saka clutch lining. Titingnan, check upin kung ano ng kondisyon. Ayan, inuumpisa na ng ating mechanic. Baka matira pa ng iba, titirahin na. Pero una nyo gagawin guys, saya, kita nyo yung kulay blue sa ilalim. Pinadrain muna namin ng langis para, ano ba yun, gear oil ba yun? O ano?
Okay, motor oil.
Motor oil talaga. Ayun. Ayan guys, pag magkakalas kayo ng ano, ng clutch lining naka pressure plate, tatanggalin muna yung ano yan, langis para hindi pagsabog-sabog guys. Ayan guys, kinakalas na ha. Clutch lining yung titingnan dito guys ha. Saka kanyang pressure plate, titingnan kung bakit wala itong hatak. Baka may problema yung kanyang clutch lining saka pressure plate. Sigurado guys. So sabi ko nga, easy. Ano, believe. Titingnan muna natin bago tayo maniwala. Clutch lining at saka pressure plate ang may problema. Kaya ayan, titingnan muna natin. Buksan muna ni Boss King.
Wala na eh, hindi na mapapaso eh.
Okay, guys. Yo. Okay. Ah.
Ang hirap ng...
Boss, espasol. Espasol! Magkano espasol? Ayan guys, tinatanggal na ni Boss King yung clutch saka yung kanyang pressure plate. Mamaya pakikita na namin sa inyo kung anong problema. Kung may problema yung pressure plate saka yung clutch disc niya ha guys ha. Kaya wait lang guys, at medyo mahirap tanggalin ang kanyang ano, pressure plate saka clutch kasi gawa ng oh, may sidecar to guys, kaya medyo hirap. Mamaya papakita namin sa inyo pag natanggal na lang ha guys. Okay. Ayan guys, tanggal na yung kanyang pressure plates saka clutch disc. Ano problema ng pressure plate niyan?
Wala na, malalim na. Manipis na.
Ah, oh, manipis na ano.
Dapat ang pressure plate niya hanggang dito lang. Doon sa may collar na yun yun.
Makapal. Ayan guys, yung pressure plate may problema. Tapos yung clutch disc. Wala may problema yung clutch disc.
Clutch lining.
Oh, clutch lining.
Ayan, ayan. Laki ng gap.
Ah, okay.
Ito makapal. Ito wala na, manipis na manipis na.
Ah, akala ko yung clutch lining.
Clutch lining okay pa naman. Bagong palit kasi ito eh. 3 buwan pa lang.
Ah, bago ilang buwan pa lang.
3 buwan pa.
Ayan, medyo makapal pa ano.
Ah.
Ang may problema talaga yung kanyang pressure plate.
Okay pa yan. Ah.
Meron ba tayo dyan available?
Wala eh.
Ah, wala daw.
Ay natawag pa ako doon sa kabila.
Ayan guys, medyo wala tayong stock ngayon dito sa ating shop. Kaya naghahanap pa ng ibang ano, tinda ko sa makakabili. Ito may problema guys ha. Yung kanyang pressure plate.
Ha?
Ito, manipis na ano.
Ito manipis.
Oh, sobra ano. Ano yung manipis na dito?
Ayan. Itong ganito. Ito dapat yan.
Ah, yung ngipin.
Itong, hindi, ito.
Ah, yung oh.
Itong flat surface na to, kailangan dito yan, hanggang dito yan sa may ngipin.
Ah, hanggang dito.
Oo.
Oh, sobrang nipis na.
Ah.
Parang nakakahiwa na oh. Parang blade na oh, sa talas.
Yan, dapat hanggang dito yan.
Kumba. Oh, okay. Nipis na nipis talaga.
Ah.
Yung guys, ito ang tip. Dapat kasi ganun kakapal dito sa may space nito. Yan, kita nyo guys, yan oh. Yun, nakain na. Kaya siguro wala itong hatak kasi hindi na kumakapit yung kanyang ano, flat lining.
Lining. Parehas yan, kabila na.
Oh, kaya dumudulas. Yan yung magkasawa.
Ah, kabila na niya, may tama.
Oh. Oh, yan. Ito, malalim na rin. Ayan, oh. Kita nyo guys, yan, oh. Malalim na rin, ayan, oh. Yan, lalim na, oh. Yan, oh. Kaya siguro hindi naiipit na ng gustong ano, kanyang clutch disc, ano. Yung clutch lining, kaya hindi na ito umahatak na maganda. Kasi, ay, pag ano niyan, ayaw nang umipit ng gusto yung kanyang ano. Pag ganun niya, pag ipit niya ganyan, ayaw nang maipit tong kanyang
Sa ano na lang? Motor World na lang.
Yung kanyang clutch disc, clutch lining, ayaw nang maipit. Kaya hindi humahatak to guys ha. Walang ano, walang batak kasi manipis na itong kanyang pressure plate. Ito may problema, pressure plate guys ha.
Monday ngayon, maraming huli.
Yan ang papalitan natin guys ha. Pang ano ito guys ha, pang Honda TMX Supremo ha guys oh.
Mahirap ang
Clutch lining ang may problema. Eh, pressure plate, manipis na. Ayan. Ito ang problema. Pero yung kanyang clutch lining oh, okay pa, makapal pa ito. Hindi lang naiipit ng gusto.
Bata, itong bata ka.
Ayan guys, ito na. Nakabili na ng bago ang may-ari. Ayan guys, ito yung bago. Tingnan nyo yung luma. Pakikita ko sa inyo. Ang laki ng diferensya. Oh, ayan guys, oh. Ayan ito, sobrang nipis na, oh. Ayan, oh. Parang papel na. Ang nipis. Hindi katulad yan, yan guys, oh, makapal, oh. Kita nyo naman, oh, ayan, oh.
Basang-basa ka pa, pati brief ko, basa.
Oh. Sobra. Aba. Oh. Grabe.
Sabi ko, inabot ng ulan daw kahit eh, tagal.
Ayan guys, oh. Eto, ayan, kita-kita nyo na guys, oh.
Hindi ako makapag-ano.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Kahit ang tagal inabot ng ulan.
Ayan, ito, makapal pa, oh. Oh, ayan, makapal. Ito, sobrang nipis na, oh. Parang papel na, ayan, oh. Kaya hindi na naiipit yung kanyang clutch lining. Kaya hindi na tumatakbo ng ayos. Walang hatak. Ayan, oh. Okay guys, yan, papalitan natin mechanic yan, si Boss King.
Ha?
Ayan na.
CVT cleaner pala. Ha? CVT cleaner. Kay Kuya S na. Nakakalimutan mo, lakasan pa ng agad ako. CVT cleaner. Ah, cleaner.
Eh, yung bago, ito yung luma, oh.
Yan, basang-basa ako ba?
Grabe. Ang laki ng diferensya, parang papel na nga naman ito yung luma, oh. <laughs> Ang laki, oh, ito, oh. Di ba, oh, yan, oh. Kita nyo na guys, oh. Nakakahiwa na yan, oh. Pwede panggayat na ito ng ano, ng gulay-gulay.
Sabi nga sa akin eh, pwede na kutsilyo yan ah.
<laughs> Pwede na kutsilyo. Oo nga, talas na, oh. Ayan guys, kakabit na ni Boss King.
Bubuga ko muna.
Honda TMX Supremo ito guys, ha. Yan guys, siyempre, lilinis muna namin ng CVT cleaner.
<laughs>
Ayan.
Extreme, baka naman.
Extreme yun na naman, kasama ka na naman namin. Ang tagal na, mag-iisang taon na. Hindi mo pa kami napapansin.
Tatanggalin yung ano na guys. Pinasok ba ng langis yan? O talaga may langis yan?
Ha? Talagang may langis. Eh, may ano lang yun, may rebaba na yan.
Ah, madudumi na. Kaya kailangan na linisin na rin. Guys.
May tama, oh. Ah. <laughs> Magkaangkas kami, siya naka-helmet, ako walang helmet. <laughs> May HPG doon sa may ano.
Yan guys, nalilinis namin. Siyempre, para mas maganda ang ano, outflow ng clutch nyo. Medyo lilinisin nyo rin. Basta kabit na kabit na lang. Kailangan malinis din. Yan, okay, ito nyo, dumi oh.
Pwede rin ang spray dito.
Isa din yan sa nakakasira sa clutch, saka sa pressure plate pagka madumi.
Oh, ito. I-spray ko din yan dyan.
Sasangatan ng dumi, o kaya mga buwa-buwangin. Yan. Yan guys, nagdesisyon ng may-ari, papalitan na rin ito ng clutch kasi may nakitang tama yung isa. Kaya palitan na lahat. Sabi ng may-ari, para isang gawa na lang. Isang bukas na lang, isang labor. Tipid sa labor. Kaya papalitan na rin dito ng clutch guys ha. Para isang set siguradong maganda ang performance, maganda ang hatak. Okay guys. Kasi may tama yung isa, kaya papalitan na. Kaya papalitan na lahat ng clutch. Para bago lahat, pressure plate tsaka clutch. Bago, magkaulam.
May sugat pa naman ang kamay ko. Oh, lalong nahapde.
Honda ito guys ha, Honda, original yung Honda yan. Yan guys.
Ito lang. Mga 5 minutes lang. Huwag mo masyadong patatagalin at kakalawangin naman yung
Yan guys, yung bagong clutch.
Yung nga iniisip ko eh. Pagka lalagyan ng panig,
Kakabit na guys, yung bagong clutch. Saka yung bagong pressure plate, ayan guys.
kakalawangin niya pagka <laughs>
Yun, pinasok na. Clutch, tapos sunod ay, anong tawag nga dyan sa anong yan? Spacer na yan.
Ito.
Anong tawag dyan, King?
Pressure plate.
Ha?
Ito pala, clutch hub. Naalala ko na, clutch hub.
Clutch hub.
Pressure plate yung ano. Steel plate. Kumbaga, spacer nung lining.
Ayan guys, kinakabit na. Yun. Yun, ayos na.
Ayan guys. Okay na, ganun lang kabilis, kadali. Magpalit ng clutch lining.
Matagal pa ang pinaghanap.
Matagal pa ang pinaghanap. Saka pagtatanggal kaysa magkabit. Oh, ayos na. Ayun, kinakabit na. Ayan guys, kinakabit na oh.
Pagkatapos sirain ko, bubuhay naman. <laughs>
Guys, kinakabit na.
Mano-mano na. <laughs>
Oh. May kulang, may kulang.
Ayan, guys. Yan, okay na. Kabit na guys. Tetestingin na lang niya mamaya kung anong resulta, kung lumakas na ang hatak.
O, pupunta pa ng Lumban.
Ah, <laughs> patay tayo dyan. Honda TMX Supremo ito guys ha. Ayan. Pinalitan namin ang pressure plate saka clutch lining guys.
Lumakas na ang hatak o pupunta pa ng Lumban para makahatak.
Kasi walang hatak.
Punta ng Lumban, may huli.
Ayan.
<laughs>
Ano ba yung kinakarga dito boss?
Pusot.
Ah, kusot. Ah, medyo bigat pala kinakarga. Kinakarga pala ito ng mga kusot guys. Kaya kailangan mga panghalaman.
Mga pangkay sa halaman.
Kaya kailangan pa kusot, ipa lang kinakarga dito guys.
Pusot, ipa.
Kaya kailangan malakas to.
Pang ano.
Kaya pala wala nang hatak na ito. Kaya kulang na kulang sa hatak. Kaya pinapalitan na ng pina-check up na guys.
Halaman.
Ayun, nakita nga sira yung kanyang pressure plate tsaka clutch lining. Eh, ito, totally yung clutch lining niya pwede pa kaso may nakitang isang sira.
Kuha ka pa na, ano pa?
Langis.
Kaya sabi nung may-ari, palitan na lahat para isang abala na lang daw guys.
Langis. Anong langis?
Kaya tetestingin na lang yan guys ha.
Ah, huwag na. Blue na lang.
Honda TMX Supremo.
Petrol na blue.
Okay guys.
Mas sampalataya ako doon sa
Kaya siyempre guys, papalitan din namin ito ng langis. Ito, mapalit namin.
Petron Sprint 40. Yan.
Walang naman ng overtake yan.
2050 guys. Petron ang gamit namin dito kay Supremo guys. Yan, siyempre, tinatagas namin kanina ng langis eh, kaya kailangan palitan na rin ng bago guys. Para mas gumanda ang performance, bago ang pressure plate, bago ang clutch, bago pa rin langis. Siguradong todo hatak na ito guys. Wala na ito magiging aberya sa kanyang pagtatrabaho.
Kapitan, ano bibili mo dyan? Baka hingi ka na naman discount dyan, ha?
Okay. Yan. Umandar na guys. Tetesting mo na boss.
Pinaiinit-init ko na konti.
Yan guys, pinainit pa ng konti para tama na, tetestingin na ni Boss King yan. Yan, tetestingin na guys. Yan, may hatak na. Hubad pa ang mechanic natin. Nabasa kasi ng ulan. Paghahanap ng pyesa yan guys, kaya ng pressure plate. Kaya medyo hubad yung ating mechanic, basa yung damit niya.
Ay, no. Very.
Oh. Ayan guys, tetestingin na ni Boss King. Tingnan natin kung may hatak na guys. Yan, wait lang. Yun, tetestingin na guys. Ayan na. Ayan na guys. Okay na yan guys. Ano King, okay na King. Yan guys, menyos na. Okay na raw guys. Yan guys ha. Okay na yan ha guys. Yan guys. Okay na yan. Honda TMX Supremo. Tapos na, pinalitan namin ng pressure plate sa clutch lining. Kasi nga walang hatak. Ay, isa lang yung problema. Kumbaga talagang sirang-sira na yung kanyang pressure plate. Kaya pinalitan yung pressure plate, parang papel na. Ako talaga, nakakahiwa na guys. Yan guys. Sana kahit paano may nakuha kayong tip sa amin kung paano alagaan ang inyong motor. Dapat medyo, kasi medyo ano ito guys, medyo maraming magkarga. Kaya medyo napupuwersa. Kaya ayun, nagkakaroon ng epekto sa kanyang pressure plate saka sa clutch lining. Kaya nawala ng hatak. So gawa nga nung kanyang pressure plate, nasira na. Dahil sa sobrang laging overloaded na karga guys. Yan guys. Sana itama nyo yung mga karga nyo, hindi masyado overloaded para hindi masira ang inyong pressure plate. Okay guys.
Yan guys, sana kahit pa may nakuha kayong tip. Ha, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para laging updated sa mga i-share namin video at post guys. Okay guys, thank you guys. Sana may nakuha kayong tip sa amin kahit paano guys ha. Thank you. Ayos na yan guys. Thank you boss! Yan guys, ayos na.